Ang Ylaya at Santa Elena Integrated Farm ay nagsimula noong taong 2020, pandemic days. So, alam naman natin na noong pandemic, maraming mga negosyo na nagsarado. Kabilang na dito yung negosyo ng aming magulang. Kabaliktaran ang nangyari sa akin. Kung maraming negosyo ang nalugi or nagsarado, sa akin naman, mas kumita ako ng malaki. So, kumbaga, nabuhay ang aking negosyo. So, dito, year 2022, napag-isipan ko na what if kung i-register ko to sa DTI at yon, magkaroon na rin ng BIR. Kaya po siya tinawag na Ylaya dahil nung panahon pa ng aming mga ninuno ay tinatawag itong Ylaya, which means interior or looban. Naisip din ng aking kapatid na si Hana, isang graduate ng Fine Arts, na ipangalan na itong Ylaya para kumbaga balik tanaw o maging muka ng farm ang lugar na ito. So kaya siya tinawag na Ylaya. Dito sa Ylaya at Santa Elena Integrated Farm ay makikita natin dito yung tinatawag nating bamboo forest, na kung saan ay makikita natin ang iba't ibang klase o variety ng mga bamboo. At the same time, ang mga bamboo na ito ay ginagamit natin sa pagdidesign at sa mga pagluluto. Pangalawa, meron din tayo dito ang tinatawag na Happiness Poultry, na kung saan naman ay makikita natin yung mga iba't ibang klase ng mga manok. At ang mga activity na pwede natin gawin dito ay ang egg picking, chicken feeding, na kung saan ay mai-enjoy ng mga bumibisita. At ang pangatlo, yung ating mga fruit-bearing tree. Meron tayo ditong durian, lansones, rambutan, niyog, abyo, at marami pang iba. Ang mga activity na pwede natin gawin dito ay meron tayong mga fruit pick and pay. So yon, meron tayo ditong cooking demo na kung saan ay pwede kayo mismo yung magluto ng inyong kakainin na nagmula sa aming mga tinanim na gulay. And farm staycation, kung saan ay mae-experience nyo yung buhay sa bukid. Farm art venture, kung saan ay makakapag-paint kayo ng kung ano-ano. At yung plate food art, na kung saan naman ay magdi-design kayo sa plato sa pamamagitan ng mga nasa paligid natin tulad ng mga dahon ng malunggay or gulay or ano man na pwede nating pitasin na nasa paligid natin.
Kahit yung farm ay medyo may kalayuan, ay pilit pa rin itong binabalik-balikan at pinupuntahan ng mga taga-malalayo upang maranasan ang kakaibang mga pagkain or aesthetic na pagkain na gusto nilang matikman. Bukod dito, pati na rin yung aming mga farm experience at mga activity. Ang isa sa pinagpo-focusan namin dito ay yung expansion ng food product development at ang pagpapromote nito through social media para mas mapalawak at mas mapanatili natin yung ating heritage dito sa lugar namin. Ang isa sa fulfillment na nakikita ko, yung makita silang masaya sa kanilang ginagawa dito sa bukid, yung sila'y nagtatanim, nag-harvest ng mga gulay, nag-harvest ng mga prutas, nanghuhuli ng mga manok. So doon makikita natin yung kahalagahan talaga ng pagpa-farm. Masaya sa pakiramdam na kahit kami ay malayo dito kahit malayo yung farm, ay pilit pa rin kami pinupuntahan ng mga tao upang ma-experience kung ano yung mga aktibidad na meron dito sa farm. Sa lahat po ng mga manonood ngayon, kayo po ay aking iniimbitahan dito sa Ylaya at Santa Elena Integrated Farm. Halina't tikman natin ang mga kakaibang pagkain at ma-experience ang mga iba't ibang aktibidad na dito lamang natin makikita sa loob ng farm.